Sa bawat pagsikat at paglubog ng araw, iisa lang ang nasa isip ng maraming Pilipino, ang makaraos sa buhay. Dagdag pa ang hirap na dulot ng mga lumalaganap na sakit. Ang tuberculosis o T B ay ikaapat sa listahan ng pinaka-nakamamatay na sakit sa lungsod ng Quezon. Isa sa maraming barangay na lubhang nabiktima nito, ang G K Ateneo Payatas Site sa lungsod ng Quezon. Ang unti-unting paglaganap ng T B sa lugar ay dulot ng pagsasawalang bahala sa inaakala nila'y simpleng ubo lamang. Dagdag pa ang hindi nila pagpansin sa mga tao at institusyong may layuning tumulong sa sakit. Bilang pag-asa ng bayan, nakita namin ang matinding pangangailangan upang sugpuin ang malubhang karamdaman ng G K Ateneo Payatas Site. Upang pigilan ang T B, adhika namin na ipakita ang halaga ng pag-iwas kaysa paglunas sa sakit at itanim sa kanilang isipan ang pakinabang ng palagiang pagbisita sa doktor. Sa pamamagitan ng malilikhain at nakakaganyak na mga gawain sa barangay na pupukaw sa damdamin ng mga ilaw ng tahanan, kabalikat ang mga paaralan, ang gobyerno at mga pribadong institusyon, tiyak na mabibigyang sagot ang kakulangan sa kaalaman at pagkikibit-balikat ng mga mamamayan. Kung ito'y maisasakatuparan, isang masaya at malusog na G K Ateneo Payatas Site ang sasalubong sa pagsikat ng araw hanggang sa paglubog nito.